Three tips kung paano makakaipon ng mabilis. Una is dapat alam mo ang purpose ng iyong pag-iipon. Bakit ka ba mag-iipon? Importante yung reason para magawa mo ito ng tuloy-tuloy. Halimbawa, noong two thousand eight, kaya nagsimula ako mag-ipon dahil gusto ko makapag-resign sa trabaho. Hindi man immediate, pero nakita ko yung sarili ko na dapat pala magnegosyo ako para mas may maipon ako. Dahil pag empleyado ka, kahit gaano kasipag ka, eh parang walang nangyayari sa finances mo. Yung iba nababaon pa sa utang. And pangalawa, increase your income. Napaka-importante ng cash flow. Pataasin natin ang cash flow natin at yung ating asset. Pag marami tayong income, pataas ang income natin, mataas din na masasave natin at mabilis natin mabibuild yung asset natin. Kasi ang mga kakampi ng ating wealth ay money, rate of return, and time. Pero kahit malaki ang interest ng pera mo at may time ka pa, kung wala kang pang-invest or money, hindi rin to mamamaximize. And pangatlo, matuto kang mag-budget. Walang mayaman na hindi disiplinado sa paghawak ng pera. Dapat alam mo kung ano yung mga pumapasok na pera at ano rin yung mga lumalabas. To know more about savings and investment, message mo na ako sa F B, Roann Celis Capistrano.